Yon, magandang umaga sa atin mga karoda. At first time namin, eh, kasama ko si Madam Blight. Yeah, so papunta kami dyan sa may Orani, sa may plaza. At today, first time namin gagawin na magkaroon ng scooter gaming kasama ang mga kaibigan nating motorista dito yan sa may Bataan. Yan, nag-invite kami ng mga riders na mga kasama namin para sa isang quick free breakfast ride. Yon! <laughs> Tapos ibigyan natin sila ng mga jersey, yung mga riding jersey, no? Kasama mamaya ang ating mga kaibigan at ang boss. So tara, excited na ako at sabi, nandun na raw nga sila sa plaza. So sakto, ang ganda ng weather. Yeah, buti di ka umulan. <laughs> Alright, let's go! Sarap mag-ride! Woo! <laughs> Ang lamig talaga. O, kita nyo naman dito sa lugar namin, oh, foggy yung Bataan. <laughs> Nice, nice, nice. So nasa likod si Ben Ben, si Ansgar yan eh. Yung may dala ng pick up. So yun, sa mga karonda natin, sobrang na-miss ko to mag scooter gaming, no? At syempre, yung mga kasama ko, yung mga iba't ibang riders dito sa Bataan. Soon, mabuo namin to at maging club na namin to officially. Yan! <laughs> Karoon na tayo ng Motoronda Riders Club. O, di ba? Parang okay, di ba? Kaya, Madam Blight Riders Club. Wow! Banges! <laughs> Siyempre, ang magiging konsepto ng aming club, yung ipakita sa inyo yung ganda ng paligid, yun. Tsaka yung konting mga kasiyahan, yung kulitan, yan. <laughs> Oh, let's go, let's go. Bali, itutour ko lang kayo mga karoda, etong area na to, kung saan kami nagmumotor. Dito ako mismo namamasada dati. Dito meron akong isang pinipilahan dito na kasi madalas may lumalabas din ng mga pasahero. Yan, ito yung kamayan. Tapos naalala ko noon, talagang ano, kailangan magaling ka sa paghanap ng pasahero. Kundi, wala ka maisasakay dito sa lugar na to. <laughs> Kasi dito to mga karoda, napakarami rito mga tricycle. Bilang ng tricycle dito, lagpas pa sa bilang ng pasahero. <laughs> Kaya talaga dito kailangan magaling ka kumuha ng ano, ng pasahero, madiskarte kumbaga. Eto, yung nasa kaliwa niya, ito kanto ng ano to eh, Mulawin. Okay? So itong kanto na to, dati dyan ako madalas magpa-vulcanize pero wala na siya. Ito, yung sa kaliwa ko, ayan ang pinakapalengke nila. Tapos may napansin ako, first time ko lang to nakita, yung mga naka-uniform na ano, ayun oh, naglilinis, naka-uniform na sila. Dati wala po yan eh. Ayun ang palengke oh. Orani Public Market. Oh, masasarap yung mga seafoods dyan. <laughs> Ito, mga naka-uniform na sila. Dati po mga karoda, wala po ito. Sobrang na-miss ko to kasi marami talaga kami dito na pagsubok ng mga dinaanan. Marami, sobrang as in marami.
So lahat yon pinilit namin lagpasan. Hindi naging hadlang lahat ng mga nangyayari sa buhay namin, sa lahat ng pagsubok na nakakaharap. Lahat yon pinilit namin lagpasan. At pinagtulungan namin yung mag-asawa. Eh, dito na tayo sa kanto. Konting-konti na lang, nasa plaza na tayo. Ako, mga karonda, ipapakita ko sa inyo rito yung plaza ng Orani na napakaganda talaga kamo. Yan, isa pa to na pinipilahan ko. Wala, talagang asin. Nakahinto ka dyan ng tricycle, walang katao-tao, ni wala naglalakad, ang hirap talaga ng pasahero. Yan, dyan, humihinto rin ako. Alam mo yon, talagang tiyagaan. Pero meron dito mga pilahan. Oy, eto, mga tropa natin, let's go. Ayan, ito na po yung simbahan ng Orani, napakaganda po niyan. Sila mga tropa rito, mga taga-fire, mga taga Orani na rescue. Oh, ang ganda oh. Oh, ang ganda na po dito sa Orani. Ngayon ko lang nakita ulit ng ganito. Oh, ito na yung mga tropa natin, riders oh. Ah, nag-aabang na sila rito. Yun, ang dami na. Uy, may Zumba pa rin ah. <laughs> Ayun. Hello po, morning, morning.
Sir.
Hello po, sir. Hello po, ma'am. Hello po, hello po. Tara, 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 tara. Simulan na natin to. Ay!
Welcome,
sir. Hello po, hello po sa inyo, hello po. Oh, ready na mga tropa. Yes! Ayan na kaya, mga kasama natin ngayon. Oh, ito na yung mga kasama breakfast ride. May mga lady riders na kasama rito. Yan, shout out. Ayan si Madam Light. Ingat ha, ingat.